Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay at mga pang-araw-araw na ginagawa ng O F W na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral at mga pamamaraan po na magamit ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na magtatrabaho na po dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat ng mga O F W sa anong parte ng mundo, dito po sa may Saudi, at sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na patuloy na nanonood, tumatangkilik at sumusunod po sa ating bawat vlog. Mga kakayod, pag-uusapan lang natin ngayon yung sitwasyon ng Saudi Riyal at Philippine Peso para may bagong kaalaman, may guide na, at meron na pong advanced knowledge yung mga baguhang O F W na mag-uumpisa na pong magtatrabaho dito sa may Saudi Arabia. Mga kakayod, last month, August two thousand twenty-four, ang palitan po ng one riyal, equivalent po ng Philippine Peso ay fifteen point eight five. Samantala ngayon po, September two thousand twenty-four, bumaba po siya ng isang riyal, naging one Saudi riyal po, equivalent na lang into fourteen eighty to fourteen eighty-five. Para po sa impormasyon at kaalaman po ng ating mga kakayod na baguhang O F W, lalo na po yung dito po magtrabaho sa may Saudi Arabia, mostly po naniniwala po kami na hindi po pabor sa atin yung mga O F W dito sa Saudi, yung kunti lang na halaga ng palit ng isang riyal, dahil malaki po yung amount na Saudi riyal yung maihulog natin para lang po mapunuan yung monthly budget na nakalaan na po doon sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Kasi mga kakayod, pag malaki po yung palitan, it means may extra po na riyals na masave natin dito o maipambili natin ng pagkain o gamot kung may maintenance medicine ka na, o di kaya damit or iba pang mga pwedeng maging investment pagdating ng araw katulad ng alahas, cellphones, at saka iba pang mga gadgets. Sa ngayon mga kakayod na bumaba ng isang riyal yung palitan, hindi po maganda na magpadala ka sa ganitong mga panahon ng pera papunta dyan sa Pilipinas. Dahil lugi yung Saudi Riyal, pagpalit ng Philippine peso, sayang yung pagod, yung pagtitiis, at saka yung mga sakripisyo mo dito para kumita ka ng riyal. At gawin mo na lang yung uh, savings muna at antayin mo na tumaas ulit yung palitan ng peso sa Saudi Riyal. Mga kakayod, based sa mga eksperto na napanood natin, sa mga libro na nabasa natin, at saka sa mga kwento ng mga bankers at saka mga accountants na lalo na po sa mga ekonomista, na advantage daw ng bawat Pilipino pag lumakas yung halaga ng piso sa bawat uh, foreign currencies na nakasabayan ito sa market. Dahil daw gaganda yung uh, serbisyo sa pamahalaan, bumaba yung presyo ng mga essential goods, at gumanda daw yung sitwasyon ng pamumuhay ng bawat mamamayang Pilipino. Pero not at all mga kakayod, lalo na sa panahon ngayon na lumakas man ang Philippine peso pero hindi ramdam ng ating mga kapamilya doon sa Pilipinas dahil mahal pa rin yung kilo ng bigas, yung mga essential services, at hindi pa rin gumanda yung ekonomiya ng ating bansang Pilipinas, lalo na sa mga usapin ng mga projects, mga economical success, at lalo na po sa political understanding na alam naman natin kung anong nangyari sa Pilipinas ngayon. Mga kakayod, adjustment na lang para sa mga baguhang O F W, kung dito na kayo, mag-umpisa na kayo magtrabaho at makatanggap na kayo ng inyong sahod, lalo na sa unang pagbibigay ng sahod ng mga amo nyo, please mag-check muna kayo sa Google, i-check nyo muna sa mga padalahan dito katulad ng Enjaz, Al Rajhi, at iba pa kung magkano yung palitan ng piso para hindi po kayo masayang o di kaya kayo manghina na kunti lang yung maipalit sa yung pera na expected na ganun sana yung matanggap doon sa kapamilya nyo sa Pilipinas. Pero real is real mga kakayod, ibang currency is malaki kaysa nandyan lang tayo sa Pilipinas. Kaya advantage pa rin tayo kung kahit bababa man ng one real every uh, amount or every count na maipadala natin doon sa Pilipinas, ang pinaka-importante mga kakayod, nagawa natin yung responsibilidad natin doon sa pamilya sa Pilipinas, nabigyan natin sila ng mga pangangailangan nila, lalo na sa pagkain, medisina, pag-aaral, pambayad sa utang, pambayad sa mga bills, at uh, kung may sobra man, nagkaroon din sila ng ipon para sa kinabukasang gastos na dapat uh, nakalaan or kung may emergency man na problema. Kaya we are uh, still uh, lucky and we are still uh, in good faith and good uh, situation that we are here in different uh, countries na nagtatrabaho para sa pamilya, para sa tulong sa pamahalaan through O F W remittances, at para na rin po sa improvement ng ating skills at pagkatao, para rin naman sa ating kinabukasan na mas mapaganda pa yung sahuran natin at yung mga posisyon na pwede nating maabot. Mga kakayod, kung meron ka pong maidagdag sa ating napag-usapan, meron kang i-share, meron kang ikwento, or meron ka pong sabihin, please comment po sa baba. At kung bago ka po sa ating channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi ka pong nauuna sa mga bagong videos na i-upload natin para po makatulong tayo sa mga O F W, lalo na sa mga baguhan na magtatrabaho pa dito sa iba't ibang bansa. Mga kakayod, pera, yan yung pinakadahilan bakit lumayo tayo sa ating pamilya. Kaya naghihirap at nagsakripisyo tayo. Kaya every cent counts talaga yan. Malaking halaga yan para sa O F W dahil para po yan sa minamahal nating pamilya at sa pangarap po natin na mabigyan natin sila ng magandang kinabukasan para hindi na po tayo babalik at magtrabaho na malayo sa kanila pagdating ng araw dahil meron na po tayong naipon at natupad na yung mga pangarap natin para sa pamilya sa Pilipinas. Mga kakayod, ang buhay ng O F W ay nag-umpisa yan sa pangarap, nakapagtrabaho dito sa iba't ibang bansa, kumita ng pera, Pinapahalagahan lagi, lalo na yung sa pagpapadala na inaasam natin na malaki yung matanggap ng ating mga pamilya sa Pilipinas para po sa kanilang kaginhawaan. Ipagdasal niyo po kami mga O F W, samahan niyo po kami sa ating pangarap, sa pagtupad nito at sa pag-asam nito, lalo na po sa pag-uwi natin na magkakasama-sama na tayong lahat para po sa ating kaligayahan at sa ating pagkamit ng ating mga pangarap sa buhay. Hanggang dito na lang mga kakayod. Ingat po tayo lagi mga O F W. Ipagdasal niyo po kami, mga kapamilya dyan sa Pilipinas. At every counts po ng peso na matanggap niyo dyan galing sa mga O F W na kapamilya, pahalagahan at gastuhin niyo po sa tama at huwag pong iwaldas. Maraming salamat po.